Survivor's guilt o post-traumatic stress disorder ang karaniwang nararamdaman ng isang nakaligtas sa isang matinding trahedya. At bagamat wala pang medical bulletin ukol sa kasalukuyang kondisyon ni Police Senior Inspector June Abrazado, payo ng ilang eksperto, huwag siyang madaliin sa pagbibigay ng detalye sa nangyaring crash. Narito po ang report.
Sa apat na sakay ng Piper Seneca noong Sabado, isa lang ang nakaligtas sa malagim na pagbulusok nito sa dagat ng Masbate. Si Senior Inspector June Abrazado, ang aide-de-camp ni Secretary Jesse Robredo. Kwento ng bayaw ng kalihim, umiiyak daw na humingi ng paumanhin si Abrazado nang makausap ang kapatid ni Robredo na si Dr. Josephine Robredo Bondoc. Ayon sa mga eksperto, karaniwan daw na nakakaramdam ng survivor's guilt o post-traumatic stress disorder ang sinumang dumaan sa matinding trahedya tulad nito.
Yung perception ng isang tao, ng isang survivor, yung parang meron akong ginawang mali. Ba't ako nakasurvive sa sitwasyon na to?
Bigo mang nailigtas ni Abrazado si Secretary Robredo, di raw ito sapat na dahilan para pagbuntunan ng galit ang nakaligtas. Sa oras kasi ng peligro, natural lang daw na protektahan din ni Abrazado ang kanyang sarili.
Nung lumubog yung eroplano, mawawala ka sa papel mo eh. Mawawala ka sa role mo eh. Pare-pareho kayong biktima nung trahedya na yon, nung aksidente na yon.
Payo ng isang clinical psychologist, huwag daw madaliin si Abrazado sa pagbibigay ng mga detalye dahil maaari raw na distorted o malabo pa ang alaala niya dahil umano sa tindi ng trauma.
Posibleng magkaroon siya ng inconsistency sa kanyang sinasabi, lalo pat parang kamakailan lang nangyari.
I guess it would also be helpful, no, that we don't come up with conclusions immediately because it will still be under investigation. We still have to collect all the data.
Gayunman kanina, mismong ang kabiyak ng kalihim ang nagtanggol kay Abrazado sa mga bumabatikos sa kanya.
Nagpapasalamat kami kasi alam namin na binantayan niya yung asawa ko. Eh, ano po yun eh. May mga nababasa ako against him. Pero who is ever prepared for a plane crash?
Para sa Saksi, Ruth Cabal nag-uulat.